Galing sa trabaho, dumaan ako dito sa Kanto 8, yung sikat na Pares na may ulo na pinalambot. Dumaan ako sa Kanto 8 dito sa 8th Avenue, Caloocan. Hintay ko yung ulo.
150.
Kuluan pa.
150.
Sarap yan. Sarap. Sa Kanto 8 lang dito sa 8th Avenue, Caloocan. Yung sikat na kainan dito, Pares. Ang pinakuluan na ulo. Sa Kanto 8, Pares. Yan, buto-buto. Saka yan, dalawa yung ulo, nandun na yung isa, iniinit. Dalawang ulo, pisngi pala.